Kamusta mga kaibigan? Sa video ito pag-uusapan natin ano ang totoong itsura ng mga anghel ayon sa Biblia. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ikaw ay aking inaanyayahan na mag-subscribe at click mo na rin ang bell button para palagi kang ma-notify sa bago nating upload. Dito lang yan sa Una sa ating listahan ay ang Seraphim. Ang Seraphim ang pinakamalapit na anghel ng Diyos. Pinagdiriwang ng mga Seraphim ang kabanalan ng Diyos sa pamamagitan ng pamumuno at pagsamba sa langit. Palagi silang nagsasalita at umaawit tungkol sa kanilang pagmamahal sa Diyos. Inilalarawan ng Biblia ang mga Seraphim ay may anim na pakpak na lumilipad sa palibot ng trono ng Diyos habang tumatawag, "Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos na kapangyarihan sa lahat. Ang buong mundo ay puno ng inyong kaluwalhatian." At ang sumunod ay ang Malakim. Ang mga Malakim ay mga mensahero ng Diyos Ama. Sila ang pinakadikit sa wangis ng ating mga tao. Sila ang ikatlo sa mga pinakamataas na ranggo ng mga anghel. Ang anghel na si Gabriel ay isang malakim na siyang nagbigay ng mensahe kay Birheng Maria sa pagdadalang tao nito kay Hesukristo. At ang ikatlo ay ang cherubim. Ang cherubim ayon sa pagsasalarawan ng Biblia ay pinaghalong tao at hayop. Sila ang mga anghel na naatasan na magbantay at pagtanggol ang Garden of Eden laban sa ating mga tao. At ang ikaapat ay ang Ophanim. Ang salitang Ophanim ay tumutukoy sa mga gulong. Ayon sa salaysay ni Ezekiel sa Biblia, sila ay may mga nilalang na nilikha na magkadugtong na gintong mga gulong na ang labas ng bawat gulong ay natatakpan ng maraming mata. Gumagalaw sila sa pamamagitan ng paglutang sa kalangitan. Gayunpaman, pinagkatiwala sa kanila ang pagtatanggol sa trono ng Diyos bilang pinakamataas at pinakamalapit sa mga anghel sa Diyos. At ang ikalima ay ang dominions or domination. Sila ang pumapagitna na nakakatanggap ng utos mula sa mga seraphim at mga cherubim. Sinisigurado nila na nasasaayos ang lahat at balanse ang bawat bagay dito sa lupa. Ang pinakapinuno ng mga dominions ay walang iba kundi si Zadkiel o mas kilalang sa katawagan na si Hashmal. Ika-anim ay ang virtues. Ang hugis naman ng mga anghel na ito ay sinag ng liwanag. Sila ang nakatoka sa balanse na natural na mundo. Kasama na din dito ang siyensya at lahat ng bagay na may buhay. Sila ang mga naghahatid ng mga himala na nilalang na dapat na makatanggap nito. Pinaniniwalaan ang dalawang anghel na ito ay ang nag-angat kay Jesucristo papunta sa kalangitan upang makasama ang Diyos Ama ay ang mga uri ng virtues.
Ang ikapito ay ang powers. Sila ang mga anghel na naatasan na magbantay sa hangganan ng langit at lupa. Sila ang mga anghel ng mga kapanganakan at ng kamatayan. Pinaniniwalaan na sila din ang nagbabantay sa mga demonyo na gustong maghari dito sa mundo. Kumbaga, sila ang anghel ng mga tagapagpatrolya. At ang ikawalo ay ang principalities. Sila ang mga anghel na tila ba mga sinag ng araw. Sila ang mga nagbabantay na pangkalahatan at tinitiyak nila na maayos ang lahat. Ginagabayan nila ang mga bansa, bayan, nayon, at sila rin ang nakatoka sa mga usaping relihiyon at politika. At ang ikasyam ay ang mga archangel. Sila ang naatasan o asikasuhin ang mga bagay-bagay na may kinalaman sa sangkatauhan. Ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang espesyal na katangian. Ang ilan ay sina Rafael. Ang katangian ni Rafael ay pagalingin ang mga tao, maging ang mga hayop, at naprotektahan din sila sa lahat ng mga manlalakbay. Uriel. Ang pangalang Uriel ay maiugnay sa liwanag o apoy ng Diyos Ama. Naatasan si Uriel upang tumulong sa mga makabuluhang paglalakbay, sa paglutas ng mga paghihirap ng mga bagay o problema. Ang anghel na ito ay siya ring tumutulong sa mga matitinding sakuna. Samuel. Ang anghel na ito ay naatasan na magdala ng pag-ibig sa mga relasyon ng tao. Ang archangel na ito ay siya rin ang nagbibigay ng kaginhawaan at maging ng protection. Jopel. Si Jopel ang mga may kinalaman sa kagandahan at naatasan na magbigay ng inspirasyon para sa mga tao upang makagawa ng mga magagandang bagay sa lahat. Michael, ang pinuno ng mga archangel na naatasan na alisin ang takot at magbigay ng gabay at kalakasan. Yun lamang po at maraming po salamat sa inyong lahat.